Hindi natin gugustuhin na ang ating mga qiyam, ang ating mga pagdarasal, ang ating mga sadaka, ang ating mga dhikr, ang mga paghingi natin ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng mga gawain na pinagsumikapan natin, na patuloy nating pinagsusumikapan, lalo sa mga panahong ito, ng mga bilang na mga gabi, mga araw ng Ramadhan, hindi natin gugustuhin na sa dami ng mga pinagpaguran nating gawain, na umaasa tayong tatanggapin ito doon sa kalangitan at ihaharap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maaantala ito, nakabinbin. At ang kapatawaran ng Allah ay hindi natin makakamit sa anong dahilan?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب.
Kabilang sa mga gawain na dapat gugulin ng isang Muslim ang kanyang lakas ay ang qiraatul Qur'an. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah." Sino man ang bumasa, dumalit ng isang letra, isang titik mula sa aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Sino man ang bumasa anya ng isang titik lamang, isang letra, ay katumbas ito. Meron itong kalakip na gantimpala na isang buong kabutihan. At ang hasana na ito ay bi'ashri amthaliha. Ito ay imumultiply ng 10 ulit. Ang panimulang aya ng Suratul Baqarah, halimbawa, sinabi doon ng Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, Alif, Lam, Mim. Hindi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga letra na ito ay iisang harf. Bagkus sabi niya, walakin alifun harf. Ang alif ay isang titik na mapagbinasa ng isang Muslim may katumbas na 10 kabutihan. Ang lam, ang letra o harf na lam ay isang titik na kapag binasa ng isang Muslim ay may katumbas na 10 kabutihan. At ang letrang mim sa wikang Arabic ay isang harf, isang titik din na may katumbas na 10 kabutihan. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, gugulin natin ang ating mga sandali, gugulin natin ang ating mga lakas. Magpatuloy tayo sa ating sinimulan noong pumasok sa atin ang buwan ng Ramadhan. Manatili tayo at dagdagan pa natin ang ating sigla sa pagbabasa. Sinabi pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos niya tayong payuhan na mag-focus tayo sa mga bagay na makapagdudulot sa atin ng kapakinabangan, sabi niya, ista'in billah. Humingi ka ng tulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hingin ninyo ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang kagandahan ng ating pananampalataya. Sinasabi sa atin na Mag-focus tayo sa mga bagay na makapagdudulot sa atin ng kabutihan at habang nandun tayo sa daan na yon, pagtahak sa mga gawaing makapagdudulot sa atin ng kapakinabangan sa ating pangmakamundo at pangkabilang buhay, ay hinihingi natin ang patnubay at gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat nauunawa ng isang Muslim, la taqa lahu wala quwwah. Wala siyang lakas at kakayanan liban sa kung ano ang ipagkakaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga kapatid natin na pinanghinaan na. May mga kapatiran tumigil na sa pagbabasa ng Qur'an. Bakit? Ang sabi nila, Ustad, hindi kami nakaalis sa Suratul Baqarah. Hindi namin natapos ang Surah Al-Baqarah. Ang iba ay patapos na. Ang iba sa kanila ay iilang juz na lang. Ang iba sa kanila ay nakapagtapos na po, nakapagkhatam na. At pangalawang ikot na nila ngayon sa Surah Al-Baqarah. Kami ay nandun pa rin kami sa kung saan kami huling natigil noong mga unang araw ng pumasok ang buwan ng Ramadan. Anong sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Pagkatapos niyang sabihin, Ista'in billah, hingin mo ang tulong, ang gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, wala ta'jaz. Huwag kang panghihinaan. Kullun ala khair. Ang lahat ay nasa mabuting kalagayan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi rin lagi basihan ang paramihan ng gawa o paramihan ng nabasa. Sabi ng ating mga ulama, ang pagbabasa ng mataimtim ay higit na mas mainam kaysa sa pagbabasa ng napakabilis, subalit hindi ito nauunawaan. Tandaan natin, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang maluwalhating Qur'an. Sabi niya, Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Qur'an ay aklat na ipinababa, ipinadala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa anong kadahilanan? Kabilang sa kadahilanan, kabilang sa hangarin, bakit ipinadala, bakit ipinababa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang huling revelasyon na ito, liyadabbaru ayatihi. Nang sa gayon, pagnilay-nilayan ng mga tao, pagnilay-nilayan nila ang mga talata, ang mga palatandaan, ang mga gabay, sundin nila ang mga patnubay na binanggit dito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kunan nila ng mga aral, ang mga halimbawa, ang mga kwento ng mga naunang mga tao at mga sambayanan na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng maluwalhating kitab na ito. Kaya naman, mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay paalala sa aking sarili. Pagkatapos ay sa inyo, magpatuloy tayo sa pagbabasa ng Qur'an. Sikapin natin, alhamdulillah, kung matatapos natin ng isa or higit pa sa isang beses ang buong Qur'an. Sa mga kapatid na tinitingnan nilang mukhang malayo na po naming matapos, sapagkat kamakailan lang kami natutong bumasa at kami ay nauutal-utal pa. Kapatid ko sa pananampalataya, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyang nagbabasa ng Qur'an, wayatatata, at siya ay nahihirapan, nauutal-utal, nabubulol-bulol, lahu ajran. Magandang balita, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, para sa kanya ang dalawang gantimpala. Gantimpala niya sa kanyang pagbabasa. Sa bawat titik, imagine, basahin mo lang ang Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Yan ay naglalaman ng humigit kumulang 17 aya. Ibig sabihin, yung aya lang na Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sa pagbasa mo na ito, meron ka na kagad 170 na kabutihan, na hasana. Yun pa lamang. Kapatid ko sa pananampalataya, huwag kang panghihinaan. Ipagpatuloy mo ang pagbabasa ng Qur'an sapagkat sa pagbabasa ng kitab ng Allah subhanahu wa ta'ala, narito ang baraka sa ating buhay. Makikita mo ang baraka. Makikita mo at makukumpara ng isang Muslim kung paano ang kanyang buhay sa mga araw na lumilipas na nakakapagbasa siya ng Qur'an at sa mga araw na wala man lang ni katiting na pagbabasa ng Qur'an sa kanyang buhay. Magkaibang magkaiba, hindi magkatulad. Gaano lang katagal ang ating buhay dito sa mundo? At ang ilan sa atin, kamakailan lang nagmuslim. At ang ilan sa atin, kamakailan lang sila na natutong bumasa ng Qur'an. Isang araw, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinuwento niya sa kanyang mga sahaba na meron sa mga Banu Israel, mula sa mga Banu Israel, sa isang ulat na binanggit ni Imam Ibn Kathir sa kanyang tafsir, Arba'atun min Bani Israel. Sinabi ni Propeta Muhammad, merong apat na kalalakihan mula sa Banu Israel na umabot ang kanilang edad ng 80 taong gulang o 80 years old. At ang kanilang buhay na ito, ang kanilang edad na 80 years old, hindi nila sinuway ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ginugol lamang nila ang buong buhay nila ito sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni minsan hindi nila sinuway ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga nakarinig nito ay namangha. Bukod sa namangha, ang ilan sa kanila ay nagkaroon ng panghihinayang. Bakit? Sapagkat ang ilan sa kanila nung panahon na ikwento ito ni Propeta Muhammad, kailan lamang sila nagmuslim. At kung bibilangin nila ang kanilang edad, sa sinabi ni Propeta Muhammad, A'maru ummati ma bayna sittina wa sab'in. Ang average na magiging buhay ng aking umma, naglalaro lamang sa 60 to 70. Ang ilan sa kanila ay napapaisip, wala na akong panahon para umabot ng ganong katagal na 80 years nasasamba sa Allah. Sa tagpong yun, ipinababa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang talata. Sinabi niya, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanang aming ipinadala, ipinababa ang Qur'an sa gabi ng Laylatul Qadr, gabi ng pagtatakda, gabi ng kapangyarihan, gabi ng kapasyahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino mang alipin na abutan siya ng Laylatul Qadr, gabi ng pagtatakda, at siya ay nasa isang gawaing pagsamba. Ihalimbawa na lamang natin ito at hindi na tayo lalayo. Siya ay nasa pagbabasa ng Qur'an at gabi ng Laylatul Qadr.
khairun min alfi shahr. Higit pa sa siya ay nagbasa ng Qur'an sa loob ng 80 to 83 years. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ito ay magandang balita at pag-asa para sa atin na huwag tayong panghinaan. Huwag mawalan ng pag-asa ang isang Muslim na bago pa lamang natuto sa pagbabasa ng Qur'an, na nagsisimula pa lamang, hindi pa ganun ka eksperto sa pagbabasa at kung minsan ay nabubulol-bulol pa. Ikaw ay nasa kabutihan, kapatid ko sa pananampalataya. Bumasa ka hanggang sa kung saan ang makaya mo at insya Allah subhanahu wa ta'ala, ang Muslim na babasa ng Qur'an sa buong 10 gabi ng Ramadhan, ang Muslim na magdarasal ng Qiyamul Layl, ng Tarawih sa buong gabi ng Ramadhan. Anong sabi ng ating mga ulama? Sabi ni Sheikh Ibn Uthaymin, فَإِنَّنَا نَجْزِمُ بِأَنَّهُ قَدْ أَصَابَ لَيْلَةَ الْقَدْرِ. Sino man ang binuhay niya sa pamamagitan ng pagsamba ang kumpletong huling 10 gabi ng Ramadhan na ito, ng buwan na ito, tinitiyak sa kanya na tinamaan niya ang gabi ng Laylatul Qadr. Kabilang din sa mga gawain na makapagdudulot sa atin ng kapakinabangan ay ang pagpapatawad. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi sa isang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamahal-mahal sa akin na i-present sa Allah subhanahu wa ta'ala ang aking mga gawa sa araw na mga nabanggit, araw ng Lunes at araw ng Huwebes, na ako ay nasa kalagayan ng pagdaragdag ng mga voluntaryong gawain. Ang tinutukoy dito sa hadith na ito ay ang voluntaryong pag-aayuno. Nangangahulugan ang Rasul sallallahu alaihi wasallam bukod sa pagtataguyod niya ng mga obligadong gawain tulad na lamang ng 5 beses na pagdarasal tuwing Lunes at araw ng Huwebes, kabilang sa kanyang nakaugalian, kabilang sa kanyang sunna ay ang pag-aayuno dahil hinahangad niya na titingnan ang kanyang mga gawa, titingnan, ihaharap ang kanyang mga gawa sa Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ay titingnan ng Allah ta'ala dito sa mundo at siya ay nasa kalagayan ng pagdaragdag, pagsusumikap na nagdagdag siya ng mga voluntaryo pang mga gawain at ito ay ang pag-aayuno. Sa hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tuftahu abwabul jannati yawmal ithnaini wal khamis. Binubuksan ng mga pintuan ng paraiso sa araw ng Lunes at araw ng Huwebes. Paliwanag ng ating mga ulama, ang pintuan na binubuksan dito sa paraiso ay lahat ng pinto. Pintuan ng palapag, ang Jannah ay may mga palapag. Pintuan ng mga palapag at pintuan ng mga silid sa loob ng paraiso. Tuwing anong araw? Araw ng Lunes at araw ng Huwebes. Fayaghfirullahu azza wa jalla likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Ang pagbubukas ng pintuan ng paraiso, pintuan ng mga palapag nito at pintuan ng mga silid sa loob ng paraiso, nagpapakita ito ng napakalawak na awa ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang ipagkakaloob sa kanyang mga alipin. Sabi sa hadith, pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga alipin na hindi nagtatambal sa kanya.
Bawat alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapatawad niya sa mga araw na ito, araw ng Lunes at araw ng Huwebes. At ito rin ang mga araw na kung saan itinataas, inihaharap sa Allah Ta'ala ang ating mga gawain. Mayroong mga tao, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, illa rajulan kana bainahu wa baina akhihi shahna. May mga tao na nakabinbin ang kanilang mga gawa at hindi maipagkakaloob sa kanila ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaqul, sasabihin dito, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Sa pangatlong ulit, anziru hadaini hatta yastaliha. Iantala muna ang kapatawaran para sa dalawang tao na ito hanggang sa silang dalawa ay mag-ayos. Iantala muna ang kapatawaran para sa dalawang taong ito hanggang sa sila ay mag-ayos sa hindi nila pagkakaunawaan. Iantala muna ang kapatawaran para sa dalawang alipin na ito hanggang sa ayusin nila ang hindi nila pagkakaunawaan. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi natin gugustuhin na ang ating mga qiyam, ang ating mga pagdarasal, ang ating mga sadaka, ang ating mga dhikr, ang mga paghingi natin ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng mga gawain na pinagsumikapan natin, na patuloy nating pinagsusumikapan, lalo sa mga panahong ito, ng mga bilang na mga gabi, mga araw ng Ramadan, hindi natin gugustuhin na sa dami ng mga pinagpaguran nating gawain, na umaasa tayong tatanggapin ito doon sa kalangitan at ihaharap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maaantala ito, nakabinbin. At ang kapatawaran ng Allah ay hindi natin makakamit sa anong dahilan? Dahil hanggang ngayon, meron tayong mga kinikimkim. Hindi tayo nagkikibuan. Sinasabi ng imam, istawu lis-salah, istaqimu, i'tadilu. Merong mga tao kapag ito yung kaaway ko. Lipat ako ng saf. Di baling hindi ko nakuha yung unang saf. Doon ako sa likod, wag lang magkatabi ang balikat at paa namin. Hindi ba sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam patungkol sa isang sahabi, bashiruhu bil jannah. Bashiruhu bil jannah. Isang araw, kapiling ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga sahaba. At sinasabi ng mga ulama, kapag sinabing ng mga sahaba na bainama nahnu inda nabi sallallahu alaihi wasallam, na isang araw habang kapiling namin ang mahal na propeta, laging ang kanilang pagtitipon-tipon ay patungkol sa kabutihan. Laging ang kanilang pagtitipon-tipon ay patungkol sa kabutihan. Isang araw habang kapiling siya ng mga sahaba niya, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, darating ang isang lalaki at siya ay mula sa mga taong igagaranti ang pagpasok sa paraiso. Ilang sandali lang ang dumaan, pumasok ang isang mama.
At hindi magtatagal, sabi ng Rasulullah, bago pa dumating ang lalaki na yun, hindi rin magtatagal at aalis siya. Ang parehong lalaki na dumating, pagkaraan ng ilang sandali, ilang sandali tumayo din siya. Sa kanyang mga kasamahan ay nahihiwagaan sa ano ang dahilan, ano ang meron sa tao na ito. Siya yung sinabi ng Rasulullah, siya yung inilarawan sa amin na papasok sa pagtitipon na ito at hindi magtatagal ay aalis din. Ano ang meron sa kanya? Kung kaya't nagplano siya at pinuntahan niya ang taong ito at sinasabi ng ating mga scholar, ang taong ito ay walang iba kundi si Abdullah bin Salam radiyallahu ta'ala anhu, kabilang sa mga pinuno, mga may matataas na katungkulan sa lupon ng mga Hudyo sa Madina, at kabilang siya sa mga unang nagmuslim sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang siya sa nagsabi na nung makita niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na dumating sa Madina, ang pagmumukha na ito ay hindi pagmumukha ng isang sinungaling. Kung kaya tinanggap niyang magaan ng Islam, madali niyang tinanggap ang Islam. Siya rin ang nagulat ng hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afshus salam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, afshus salam wa at'imut ta'am, ipaabot ninyo ang kapayapaan. Magpakain kayo ng pagkain. Wasilul arham, idugtong, wag ninyong baliin, wag ninyong putulin ang ugnayan pangkamag-anakan. Wasallu bil layli wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Magdasal kayo sa mga gabi na karamihan sa mga tao ay nagpapahinga, mahimbing ang kanilang tulog, papapasukin kayo, patutuloyin kayo, ipagkakaloob sa inyo ng Allah ang kanyang paraiso ng buong kapayapaan. Ang sahabi na ito ay pinuntahan ng isa pang sahabi, hindi tayo nagkakamali, nagngangarang Abdullah bin Amr bin Al-As, at hiningi sa kanya ng isang sahabi na ito na kung maaari ay makitulog sa kanya ng 3 gabi. At pinayagan niya. Sa unang gabi, ano ang layunin ng sahabi na ito? Gusto niyang matuklasan. Ano ang sikreto ng taong ito? Bakit sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, balitaan niyo siya na siya ay kabilang sa mga tao ng paraiso? Pagkagat ng unang bahagi ng gabi, binabantayan niya at inaasahan niyang maaaring magkiqiyamul layl ito. Nagwudu, subalit natulog. Kalagitnaan ng gabi, nagising, pero bumalik din sa pagtulog. Huling bahagi ng gabi, inaasahan niyang baka may gagawin itong kakaiba. Wala rin ginawa. Sabi niya, marahil pagod lang siya. At mamayang gabi, sa second night, doon niya gagawin yung kanyang sekreto. At naubos yung buong gabi doon sa second night, katulad lamang ng unang gabi na ng kanyang pakikitulog doon sa sahabi na ito. Umabot ang ikatlong gabi, walang ibang nangyari. Pagkalipas ng 3 araw, tinapat niya ito. Sabi niya, ikaw ang sinabi sa amin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na pinangakuan na kabilang ka sa mga tao ng paraiso. Sabi niya, walang kakaiba sa'yo. Nagdadasal ka ng fajar, nagdadasal din kami ng fajar. Nagsala ka ng duhur, nagduduhur din kami. <laughs> Nagsasala ka ng asar, nasasagawa rin namin yun. Nagmamagrib ka, nagmamagrib din kami. Nagsasala ka ng isya. Hindi rin namin iniiwan yun. Nauuna din kami sa isya. Ano ang sikreto mo?
Upang paiksiin natin ang mahabang istorya, mahabang ulat, sabi niya, wala akong ibang kakaibang ginagawa. Liban na lamang, hindi ako natutulog sa gabi, hindi ako magpapahinga sa gabi, at wala akong kinikimkim na anumang galit, puot, para sa sino man sa aking mga kapatid. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang unang-unang makikinabang sa pagpapatawad, sa hindi pagkikimkim ng sama ng loob, ang unang-unang makikinabang ay tayo mismo. Napakasarap sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Napakasarap sumamba. Napakasarap magpahinga sa gabi. Napakasarap gumising na wala tayong anumang katiting na sama ng loob sa ating mga kapatiran. At higit pa dito, higit sa lahat, napakasarap na makamit natin ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang paraiso sa ganitong gawain na inshallah subhanahu wa ta'ala magpapatawaran tayo at wala tayong kikimkimin na sama ng loob para sa ating mga kapatid, lalo sa mga magkakamag-anak, lalo sa mga magkakamag-anak na ngayon ay huling mga sandali na ng buwan ng Ramadhan. Kailan tayo magpapatawaran? Kailan mag-uusap? Kailan mag-aayos-ayos ang mga nagkaroon ng alitan? Magpaumanhinan tayo. Humingi ng tawad ang nakasakit. Magpaumanhin ang siyang nasaktan. At kaaawaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kaawaan ninyo ang isa't isa. Pairalin ninyo ang awa sa isa't isa. Kaawaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na siyang nasa kalangitan. Siyang nasa kalangitan, man fis sama. Wa bihadha naktafi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب.